Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Tao, lagot ka. Mukhang minumulto ka na, idol.
Hello?
<laughs> Ayaw pa rin. Yan. Kaya naman pala. <laughs> Yung may jowa ka daw pero hindi romantic. O sa Tagalog.
Hindi totoo yan.
<laughs> Pambira naman. <laughs> Kung gusto mo makatulong kaso, <laughs> perwisyo ka pa. Nahulog pa nga. Grabe pagkamarites mo kasi.
Hello?
Challenge accepted. Aba! Grabe. Lupit naman yan. Tropa mong inventor. <laughs> Double lock pa yan ah. Ay, lock. Ah.
Boss, magkano sa Adidas?
Sa Adidas po.
Opo.
3.20 po. Pero may promo po kami, kung kukuha ka ng anim, 40 pesos na lang po.
Ganun pa rin naman.
Niloloko mo naman ako eh. Di nga, magkano?
Ay, hindi nga po. 3.20 nga po. Pero kung kukuha po kayo ng anim, 40 pesos.
Ah. <laughs>
Sige. Halagang 100.
Ang dami po ah.
Oo. Puro kaliwa ah.
Ah, puro kaliwa.
Ay. Ma'am, gusto niyo po?
Meron ba nun?
Money hunt. So, yan mga idol. Dito lang yan sa Biñan Laguna mga <laughs> idol.
Grabing money hunt naman yan.
Ayan, katuwaan lang guys.
Sa'yo na lang yan, idol. <laughs> Grabe. Okay lang kung pinarinig lang.
Udah tahu dia pasti mau kentut. Ah, udah keluar duluan.
Pero baka may amoy.
Aja kayak tahu.
<laughs> Nagalit.
Excuse me po. Huwag po kayo.
Nalaman tuloy.
Ah, may roll call na ba?
Ah, bukayo.
Paano po? Wala po ba kami sa
<laughs> Ah. Baka ito minsan yung mga nakakasama yun, no? <laughs>
นอนเถอะครับ
Kala mo AFK, no? Ah.
เป็นเกมแบบใช้
Lagot na.
อันนี้นะที่เขาเรียก ว่า หลับตาเล่น เล่นในฝัน
Good luck na lang. Milagro na lang pag nanalo pa yan. <laughs> Pag di na kaya, matulog na lang. Huwag naman damay pa. <laughs> Ah, ito, ML din talaga nilalaro. Ginaya pa si Balmond eh, no? Ah, Balmond na natutong mag-basketball daw. <laughs> Okay lang, cute naman siya.
Oh no!
Nako boy.
Wait a minute!
Di bale, mukhang na-realize niyang may ano, CCTV pala. <laughs> Nagbago isip.
Ano? Pucha, puta. Sakit ba?
Sakit.
Doon na tayo. Lagyan mo ng tubig dun. Sige, kainin mo.
Paano?
Sige, hilahin mo.
Pag napasok, tatanggal yan.
Oh, dahan-dahanin mo.
Masakit nga!
Eh, paano gagawin natin?
Basagin.
Hindi nga pwede basagin, mabububog yung kamay mo. Oh, paano gagawin mo?
Lagyan ko sabon.
Sige.
Ito.
Sige, lagyan mo.
Teka.
Oh. Ano yun?
Ano yun?
Ha?
Ha? First time mo maglaro ng ML. Tapos di mo alam mag-recall. Kaya, umuwi. Ay, nako. At least nakakapatay siya eh, no? <laughs> Ah, puro ML ngayon ah. Kala niya kalaban eh. Inultihan niya. Ang bihirang badang to.
Masyadong pakialamera kasi.
Sorry, sorry.
Tinanong mo anong ulam ni. Niluto nga.
Nagluto rin kag sudan?
Wala. Bato. Akong giluto.
Ha? Bato nga.
Hala, bato gyud di ay kinsa may pakanon na ng bato.
Ikaw.
Ikaw. Kainan na. <laughs> Bumalik din sa kanya.
Hello?
Tanghaling tapat. Ako, naubos agad. Ano? Alams na kung sino. Ganda naman ito. Galing naman. Bibili ka pala ng mga sikan na sasakyan, ano. Kailangan magdala kang ganito. Kita mo yung mga UP, no? Ay, nako. Batang sutil. Marunong namang prank.
Huwag mong subukan.
Kala mo simpleng agos lang pero
Masisira ang buhay mo.
malalim pala.